Hello guys, magandang araw po sa lahat. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe para lagi kang updated sa ating video na ina-upload. Ang apple ay isang prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga benepisyo ng apple. Isa, mataas sa fiber. Ang mga mansanas ay mayaman sa dietary fiber na nakakatulong sa pagpapanatili ng regular na pagdumi at pagpapababa ng kolesterol. Dalawa, mababa sa calories. Ang mga mansanas ay may mababang caloric content, kaya ito ay isang magandang pagkain para sa mga nagbabalak magbawas ng timbang o magkaroon ng malusog na pagkain. Tatlo, mataas sa bitamina C. Ang mga mansanas ay naglalaman ng bitamina C na nagpapalakas ng immune system at nagbibigay ng proteksyon laban sa mga sakit. Apat, mayaman sa antioxidants. Ang mga mansanas ay mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin na mayroong anti-inflammatory properties at nagbibigay ng proteksyon laban sa mga sakit sa puso at kanser. Lima, nakakatulong sa pag-iwas sa sakit sa puso. Ang regular na pagkain ng mga mansanas ay maaaring makatulong sa pagbaba ng kolesterol at presyon ng dugo, na nagpapabawas ng panganib ng sakit sa puso. Anim, nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na bituka. Ang mga mansanas ay naglalaman ng mga natural na kemikal na tinatawag na pectin na nagpapabuti sa kalusugan ng bituka at nagpapababa ng panganib ng sakit sa kolon. Pito, nakakapagpababa ng panganib ng diabetes. Ang mga mansanas ay mayaman sa soluble fiber na nakakatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels at nagpapababa ng panganib ng diabetes. Walo, nakakapagpababa ng panganib ng stroke. Ang pagkain ng mga mansanas ay maaaring makatulong sa pagpababa ng panganib ng stroke dahil sa mga antioxidants at phytochemicals na nagpapabuti sa cardiovascular health. Ang mga nabanggit na benepisyo ay batay sa mga pag-aaral at pananaliksik. Gayunpaman, mahalaga pa rin na magkaroon ng balanseng dieta at aktibong pamumuhay para sa pangkalahatang kalusugan.